Ayan mga idol, magandang umaga po. Good morning, good morning po sa inyong lahat. Shout out po sa mga subscriber ko dyan. Maraming maraming salamat. At kung di ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, aba mag-subscribe ka na dito. Ayan mga idol. Pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking video mga idol. At paki-share na rin mga idol. Paki-share na rin. At ngayon mga idol, magluluto tayo ng lobster na ginataan. Nakaano na to? Naka-steam na to mga idol. Bigay ito sa akin ng kapatid ko. Dala nung asawa niya. Ayan mga idol, oh. Ilagay ko sa ano. Igagata natin mga idol. Napakasarap nito mga idol. Ayan mga idol, oh. Ang laki. Diba? Ang sarap niyan mga idol. Ayan, oh. Niluto na siya. Gagatain natin yan mga idol. Napakasarap nito mga idol. Lobster. Ito ay lobster. Ano lang natin, hati-hatiin. Oh. Bango.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ito mga idol, ang laki oh. Ayan oh. Ang laki no. <laughs> Grabe oh. Nalaglag yung ano niya, sipit niya. Ano natin to mga idol? Medyo frozen siya eh. No, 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 no. Tigas. Dito ang sarap. Mga idol. Wala pa tayong sapat na budget. Kaya ito, nagpakulo na tayo ng gata.
Ang init.
Pakita mo.
Wait lang, ang init.
Lagay natin yung ating ito.
Hindi man ako dati nakain ng alimango. Hipon lang. Hindi
Sarap niyan.
Init talaga.
Grabing init mga idol. Di ba? Ganun lang kasimple mga idol. Kailangan natin banlawan yung tinik kasi maamoy. Yan yung mga paborito ng langaw.
Stinky. Hanggang ilang minutes pa? Daddy.
A few moments later.
Bagal mo naman.
Ayan ang mga idol, oh. Okay. Ito na. Ayan.
Ay, magaganda.
Huh? Sarap.
Maganda.
Ilagay na natin ang sitaw at saka kalabasa. Ayan mga idol.
Ako na ito pwede ni talaga. Ate, patirahin na naman ako!
Sarap niyan.
Ate naman kasi! Hindi pa na ano.
A few moments later.
Maghahain muna ako. Maghain muna tayo. Para makakain na yung mga anak ko mga idol. Kain-hain muna tayo mga idol. Kain-kain na. Para sa tanghalian namin mga idol. Nagugutom na daw yung mga alaga ko. Medyo nasunog pa yung kanin. Ayan. Kain, kain. Ganito lang ako mga idol. Dito sa bahay, lahat sa akin. Paglalaba, pagluluto, Paghugas ng plato. Minsan tutulungan ako nila. May kasama ko ng ano, dabo. <laughs> Ganun sila mga idol. Yung mga anak ko. Kakain na tayo mga idol. Makikita mo ang ating luto. Lobster na ginataan. Alright, pwede na natin mga idol. Kukunin na natin. Kukunin ko ng mga idol kasi mainit-init pa to. Ito na. Ito na mga idol. Oh. Ito na ang ating ginataang lobster. Mainit-init pa. Iyan natin ang gulay. Separate natin at saka sabaw. Sige. Ang ano lang ng mga anak ko nito, sigurado sabaw lang at saka gulay. Ako ang bawi nito. Kasi akong kakain na. Ano? Sabaw. Init. Ito na mga idol. Kalabasa, sitaw. Daniel, JM! Dito na kayo. Dito naman natin lalagay yung ano natin, lobster. Ito laki oh.
Ay, ang laki naman yan! Ay, ba't kain?
Ito na mga idol oh. Tara na. Kain na tayo mga idol. Ayan oh. Oo.
<laughs>
Diba?
Sorry, I'm not eating lobster.
<laughs> Hindi raw sila kakain ng lobster mga idol.
Ew.
Tingnan nyo. Ayan mga idol, kain na tayo.
Sitaw na lang ako, tsaka kalabasa.
Ayan oh.
So tara mga idol, kain muna tayo. Kain, kain muna tayo mga idol. Ilipat natin ang camera kay maliwanag. Ano ang liwanag.
Wala si Ate Liwanag!
Ayan mga idol, kain na tayo. Tayo ay mananghalian na. Maraming maraming salamat mga idol. Bye-bye. Kakain na kami.